Ito. Ha? Pinayagan daw yung ano, yung yung bangkay, tapos yung yung kamag-anak hinostage. Ano ba 'yan? Alam mo ninyo, meron tayong batas eh. Meron tayong batas like itong Republic Act one zero nine six two. Hindi, pwede naman kasing, pwede naman mag-promissory note. O, kung medyo maluwag ka na, nakakaalwan-alwan ka na, o, eh, pwede mo nang bayaran ng buo. Kung medyo gipit-gipit ka pa, pero kahit papano may pinagkakakitaan ka, bayaran mo pagka-utay-utay. Eh, hindi ko naiintindihan kung ito mga doktor na to na may may-ari ng mga ospital, may konsensya. Alam mo ninyo, matagal na natin problema to mga kaibigan eh. Kaya, kaya ako pinagtutuunan ng pansin ito eh. Marami po mga pagkakataong ganyan. Ano ho, yung papasok ka, naghihingalo yung pasyente, may sakit. Ha? Papasok ka ng hospital, i-interviewin ka muna, tapos tatanungin ng mga buwa, buwan, ano ko, Diyos mga, ha? Meron ka ba, may, eh, kailangan ho ng deposit. Ha? Kailangan ho ng deposit. Pagka walang pan-deposit, ayaw tanggapin. Department of Health, wala ba kayong mga, wala ba kayong mga libro? Wala po ba kayong pagkakataon para, para ipatawag itong lahat? Lahat po. Ha? Ipatawag po itong mga private hospital na to or even na uh, government hospital. Ipatawag po ninyo, magsagawa kayo ng ano, ng mga tripartite meeting. Ha? Ipaliwanag ho ninyo yan. Hindi, eh, alam natin, negosyo, negosyo yan. Pero, nasa bingit po ng kamatayan yung, yung mga tao eh. Ha? Tapos gigipitin natin yung pamilya. Di ba?